Nakipag-ugnayan na ang Philippine Coast Guard sa Singapore kaugnay sa oil tanker na nakabangga sa ating mga mangingisda sa karagatang bahagi ng Pangasinan. Nilinaw naman ng PCG na hindi sangkot ang China sa insidente. Si Bea Bernardo sa detalye.
Hindi pa rin mapigilan ni Michael na maging emosyonal habang sinasariwa ang trahedyang dinanas nitong Lunes. Isa siya sa mga nakaligtas na mangingisda sakay ng FB Dearyn na lumubog matapos mabangga ng isang foreign vessel. Ayon sa kanya, malaki ang naging epekto ng insidente sa kanyang buhay.
Ito lang po talaga yung alam kong hanap buhay. Hindi po ako nakatapos ng pag-aaral dahil po sa sobrang hirap. Siguro po magpapahinga lang po kahit mga ilang buwan, tapos susubok ulit mangisda.
Lumalabas sa investigasyon ng Philippine Coast Guard na aksidente ang nangyari sa karagatang malapit sa Pangasinan na ikinasawi ng tatlong Pilipinong mangingisda. Sinabi ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu na posibleng hindi napansin ng Pacific Anna, isang crude oil tanker na may dalang watawat ng Marshall Islands, na nakaangkla ang bangka ng mga Pilipinong mangingisda. Galing sa Incheon, South Korea ang nasabing barko at patungo ito ng Singapore. Base na rin sa salaysay ng mga survivors, nagkaroon ng tribunada o malakas na alon at restricted visibility noong mga oras na dumating ang barko. Nakipag-ugnayan ng PCG sa Port of Singapore hinggil sa nangyari. Nagbigay na rin ng sulat ang ahensya sa Marshall Islands para ipaalam sa kanilang Ministry of Transportation at Communication ang kinasangkutan ng kanilang barko.
Sa atin, meron tayong independent investigation dito sa atin and they will do it independently doon din sa kanila. Oh, may arrangement, meron naman yung mechanism.
Magpapadala ang PCG ng representative doon. Sa oras na matapos ang investigasyon sa kaso, isusumite ng PCG ang kanilang findings sa Department of Foreign Affairs na siyang aaksyon para maghain ng diplomatic protest. Sa ngayon, ang malinaw, hindi sangkot ang China sa insidente. Ito'y matapos magkaroon ng haka-haka na posibleng China Coast Guard o Chinese Maritime Militia ang nasa likod ng insidente. Binigyang diin rin ng ahensya na hindi sa bisinidad ng Bajo de Masinloc nangyari ang insidente, kundi nasa 180 nautical miles ito ng Agno, Pangasinan. Maging ang ilang biktima naniniwala na aksidente ang nangyari. Malaki aniya ang barko kaya't posibleng hindi nila naramdaman na tumama sila sa bangka. Pero kalmado aniya ang alon noong mga oras na iyon.
Hindi ko po sure, sir, dahil siyempre po madilim po. Pero sa palagay ko po, sir, di ba po ang barko may radar naman po yan. Nadidetect nila kung mayroon ba o walang tatamaan sila sa daan.
Sa ngayon, ang hiling ng mga biktima ay makipag-ugnayan sa investigasyon ang may-ari ng barko at tulungan sila. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.